Welcome to LuvLiNes.
Kulong monggo. Nana yung bawang, sibuyas, kamatis, patis. Yan. Siyempre, ginisa yung bawang muna, sibuyas, susunod yung kamatis, tinimplahan na ng patis. At dito sa kabila yung pinakuloang munggo. Pinalambot na munggo. Mayroong splatter guard. Kasi kung hindi, punta yan sa labas. So, bili na kayo ng splatter guard. Gutay-gutay na yung splatter guard ko. At ang aking Hanabishi Home Appliances. Subok na ni Bossing. <laughs> Hanabishi gas stove to. Gas, gas stove. Inilagay na ang magic. Alright, inilagay na dito ni nanay itong pinagisahan. Diba? Hugasan yung kawali kasi madumi. Pagkatapos, pagkatapos hugasan yung kawali, isalin dito sa munggo. Nay? <laughs> Ayos. Ilagay ang malunggay. Takip. Munggo. Daing at yung tirang ulam. Ah, tara, let's see. Thank you for watching. Have a good day. God bless. Don't forget, God loves you. You guys, beautiful creation. Shout out the Barkads.
So that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is LuvLiNes. Have a good day and God bless.